And hello guys! Ako nga pala ulit to, si Kuya Imbo. <laughs> And for today's video guys, eh, nakikita nyo, nandito tayo sa mountain. <laughs> Aakyat nga pala tayo dun sa pinakatuktok guys. <laughs> Parang Mount Everest na to boy, oh, grabe, sobrang taas. <laughs> At pero bago natin puntahan yun boy, eh meron pala ako dala ditong flashlight kasi papasok tayo dito sa mga kuweba. Ayan oh, oh, meron tayo flashlight dito para makita natin kapag madilim. <laughs> So yun guys, alam nyo ba kung anong gagamitin natin sasakyan para umakyat dun sa may bundok? <laughs> Eh, yung gagamitin natin dito is etong cart. Ayan o, tingnan nyo. Admin cart pala yan. May bayad yan na Robux. <laughs> Pero sa atin, libre lang boy. <laughs> So yun guys, pero bago pala tayo dito umakyat dun sa bundok, <laughs> is kung hindi ka pa nakalike at subscribe dito sa channel natin boy, i-like mo na muna tong video natin. Let's go! <laughs> Tsaka i-subscribe mo na rin tong channel natin boy. Eto guys, so may dalawang pindutan. Ayan o, tingnan nyo si Tropa, oh, nakasakay na siya dito sa cart niya boy. <laughs> Uy, ang galing naman. <laughs> Ang laki naman ng cart niya. <laughs> Wait teka, antayin lang natin yan si Tropang makaalis bago tayo mag-spawn ng sa atin. <laughs> Wait teka, ayaw mag-drive dito ni Tropa eh. Tara tara, tayo na nga lang ang mag-drive. <laughs> Eto guys, so aalis na kami dito boy. Tara tara, paandarin na nga natin tong cart natin guys. <laughs> Uy, eto yung cart natin. Wait teka, sobrang bilis guys. Dapat mabagal lang para hindi tayo madisgrasya boy. Eto guys, so eto yung gamit namin na cart. Uy, grabe, napaka-astig nito guys. <laughs> Ala, oh no, anong ginawa niya dito boy? Tinanggal niya yung cart natin dito guys. Oh min. Eto guys, bumalik pala tayo dito boy, kasi nakalimutan natin basahin dito yung instruction. <laughs> Eh bago tayo pumunta dito sa may bundok, kailangan basahin muna natin tong instruction dito guys. So eto, ayan, have fun daw, magpakasaya daw tayo boy. <laughs> Pero wait teka, may nakasulat dito. There are transparent walls for those who want to cheat with running. Naku po, meron palang transparent na bundok dito guys. <laughs> Pero hindi natin pupuntahan yan kasi gagamit tayo dito ng cart. <laughs> Eto guys, oh, standard speed recommended. Do not drive too fast. Oh me. Huwag daw tayo mag-drive dito na sobrang bilis guys. <laughs> Eto, eto, tara, spawn na nga natin yung cart natin dito boy. Ayan, yan, let's go. Nandito na tayo, dito tayo sa kabila. <laughs> Yan guys, naka-spawn na tayo ng cart natin dito boy. Tara, tara, umandar na nga tayo. Uy, eto boy oh, sakto naman yung bilis natin dito guys eh. Yan, hindi tayo madidisgrasya. Wait, teka. Eto guys, eto guys, tingnan nyo. Papunta na tayo dun sa pinakamataas na bundok. Let's go. <laughs> Oh, grabe, nakakart lang pala yung gamit natin dito. Parang release ng tren to boy. Grabe yan oh. Eto guys, meron na tayong kasunod dun. Naku po, sobrang bilis ata niya mag-drive dito boy ah. <laughs> Eto na, eto na.
Tataas na ako. Eto boy, oh, dadaan na tayo sa tulay guys. Uy, tingnan nyo guys, oh, grabe. Sobrang laki ng bundok dito boy. Wait, teka. Meron pala tayong papasukang tunnel. <laughs> Oh no, kailangan natin ng flashlight dito guys. <laughs> Pindutin natin to. Ayan, napindot na natin. Wait, teka. What? May lava boy. Oh man. Buti na lang hindi tayo nahulog sa lava. <laughs> Buti binuksan natin dito yung flashlight natin guys. <laughs> Uy, eto na, pataas na kami. Let's go. Ayan, nakalagpas na ako sa may tunnel boy. Ayun o, ang daming naglalaro dito guys. <laughs> Eto na guys, eto na guys. So tingnan nyo. Ang napakataas pala ng bundok na to guys. So ayun o, nagyayelo na dun sa pinakataas. <laughs> Pero wait, teka. Meron na pala tayong kasunod dito guys. <laughs> Bilisan nga natin ng konti. Ayan, bumilis na tayo ng konti guys. Kasi andito na yung kasama natin oh. <laughs> Oh man, uy, meron palang mga ano dito guys. Hinukay, parang diamante ata yun ba yun na color red. <laughs> Siguro pag hinukay natin yan, makakuha tayo dyan ng ginto. <laughs> Oh man, eto guys, pumasok na naman tayo sa may lava, sa may tunnel boy. Hala, grabe, andito na siguro tayo sa pinakailalim ng bundok boy. Tingnan nyo, meron mga lava sa gilid. Naku, baka mamaya malaglag tayo dyan ha. Eto, papasok tayo sa pinakailalim ng bundok boy. <laughs> Nandito tayo sa tunnel oh. Astig. <laughs> Eto na guys, eto na guys. Tingnan nyo, nasa tunnel na ako boy. Uy, mayroong tubig guys. Ala, dadaan tayo sa tubig. Nako, nabasa tuloy tayo. Uy, eto na boy. Tingnan nyo, naku po, dadaan na naman tayo sa tubig. Oh no. Uy, nabasa na yung pantalon ko dito boy. <laughs> Teka, saan na tayo guys? Nasa pinakamataas na ba tayo? Uy, mayroon pa pinakamataas dun boy. Naku po, malayo pa pala tayo dito. <laughs> Pero wait, teka, medyo malayo na rin yung narating natin eh. Ito guys, oh, andito na tayo sa pinakataas ng bundok. <laughs> Ay, hindi pala. Nasa kalahati pa lang pala tayo. <laughs> Ito guys, tumataas na yung cart natin boy. Naku po. <laughs> Ugs, ito na guys. Kitang kita ko na yung iba dun oh. Papasok na naman tayo dun sa may tunnel guys. Tingnan nyo. Ayun oh, meron tayong papasukang tunnel boy. Nako. Eh, ano kaya meron dyan? Baka mamaya puno na ng lava to ha. <laughs> Ito guys, so tingnan nyo. Uy, meron mga ginto boy. Ayun oh, meron mga diamante. Naku. Pwede ba natin kunin yan guys? <laughs> Pag nakuha natin yan, talagang mayaman tayo dito. Papaldo tayo. <laughs> Ala, papunta na tayo sa may snow. Eh, alam nyo ba kapag may snow na ang mga bundok, ibig sabihin, nandun na tayo, malapit na tayo sa pinakataas. <laughs> Eto guys, so tingnan nyo, nag-i-snow na dito boy. <laughs> Tingnan nyo, eto, grabe, lumalamig na, nanginginig na yung tuhod ko. What? <laughs> Meron na namang lava dito guys, naku po.
<laughs> Eh kailangan careful lang tayo guys kasi baka malaglag tayo dyan. Eto na boy, eto na boy. Tara tara, let's go. Paikot-ikot yung release dito boy, oh. Parang sa tren to eh. <laughs> Pero wait, teka, hanggang saan ba yung taas na ito guys? <laughs> Paikot-ikot, nakakahilo. Eto guys, malapit na tayo makalabas sa may tunnel. <laughs> Sino kayang gumawa nito? Tingnan nyo, ang haba ng release boy, oh, paikot-ikot. <laughs> Uy, eto na, nakalabas na ako dito sa may tunnel boy. <laughs> Sobrang lamig na dito guys. Tingnan nyo, nag-i-snow na dito boy. <laughs> Uy, papasok tayo sa tunnel na may snow guys. <laughs> Are you ready? Andito na ako boy. Uy, ano kaya tong color yellow sa ibaba? Siguro ano yan? <laughs> Mantika. Eto na guys, eto na guys. Nandito na ako. Tingnan nyo, nag-yellow dito sa loob ng tunnel boy. Oh man. Ayan, sa wakas nakalabas na rin tayo. Wait, teka. Asa na ba tayo? <laughs> Andito na ata tayo sa pinakataas ng bundok guys eh. Ug, eto boy, oh, meron na nakita naglalakad dun. Naku po, siguro nasira yung cart niya. <laughs> Pasakayin nga natin dito yan guys. <laughs> Eto na boy, oh, tingnan mo. <laughs> Papunta na ako dyan. Let's go. Uy, teka, si tropa naglalakad. Parang may superpowers. Naku po. Guys, ginugulo niya tayo dito boy. <laughs> Wait, teka, malapit na tayo sa finish line guys. So mean. Nakikita ko na yung finish line, no? Andun sa pinakataas boy. <laughs> Tara tara, akyatin na natin yung pinaka finish line. Ayun oh, let's go. Eto na guys, ala, si tropa, inaharangan niya yung mga nagbabiyahe dito ng cart. <laughs> Eto na boy, eto na guys. Ayun na yung finish line, nakita ko na. <laughs> Sa wakas, naakyat natin dito yung pinakamataas na bundok boy. Eto boy, oh, finish line na. Let's go. <laughs> Ayun lang pala yun guys. Nandito na ako sa pinakamataas na bundok. <laughs> Sa Mount Everest boy. Oh, tingnan nyo, kitang kita ko yung pinakailalim dun. <laughs> Grabe, sobrang taas dito guys. So pwede nating akyatin yung bundok dito boy. Ala, tingnan nyo boy. Kita ko na dito yung buwan. Astig. Grabe, sobrang taas pala ng inakyat ng cart natin. <laughs> Napakalupit naman. <laughs> Eh so yun guys, tingnan nyo. Andito na kami. Nakaakyat na kami sa pinakamataas na bundok dito sa Roblox boy. Gamit lang yung cart. Let's go. Tara tara, akyatin nga natin ulit yung pinakatuktok dito guys. Ayan oh. Ug, ang sarap tumingin dito. Ay mga tropa, nag-enjoy ba kayo dito? <laughs> Ayun oh, Namin yung buwan dito guys. So astig. Eto ba yun, napakataas guys. Pero wait, teka, bakit lumulutang dito si ate? Tingnan nyo guys, oh, <laughs> papunta na siya doon sa may araw. Nako, baka angel na yan. <laughs> So yun guys, hanggang dito na lang siguro tong video natin boy. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. <laughs> So yun guys, tara tara, baba tayo dito boy. <laughs> Eto guys, nagkaroon pala ako ng superpowers. Let's go. <laughs> Pwede akong umakyat dito sa pinakamataas. Ayan oh, oh min. Eh dahil nakaakyat tayo dito sa pinakamataas na bundok guys, nagkaroon tayo ng superpower. Let's go. <laughs> Eto guys, so aakyatin ko lang yung sun dito sa taas. <laughs>